Hi guys, I'm Coach Christine Tan, Networking. Topic natin today is uh, five love language. So ito guys, magagamit natin to sa networking business natin. So simula na ginamit ko to, lahat ng mga leaders ko ay naging malupit at nakasama sa top earner. Okay? So tinuro lang din to ng aking mentor. So nagbayad pa talaga ako ng mahal. So hindi lang ito, marami pa. So isa sa mga nag tumulong, nakatulong po sa network ko, itong five love language. Ito yung word of affirmation, quality time, physical touch, act of service, and receiving gifts. Ito ginagawa ito ng mga nanliligaw, diba? So, nagbibi sa word of affirmation, pupurihin mo yung babae. Quality time, lagi kang nasa bahay nila, lagi mong, uh, lagi ka nandyan para sa kanya. Physical touch, di ba? Yun. So, yung holding hands. So, act of service naman, yung syempre, paghugas mo ng pinggan, yung act of service yan, di ba? Paglaba mo. Pero ito naman ginagawa to sa mag-asawa na. And then, yung receiving gifts, yung mga pagbibigay ng flower, bulaklak. Sa networking, naggagawa din po natin yan. So, alamin mo kung ano yung five love language ng iyong mga leaders para lumabas yung kanilang full potential. Ito kasi nangyari din sa akin nung time ng pandemic. Talagang, alam, alam naman natin nung time ng pandemic, bawal lumabas, no? Kaya pure online lang tayo. So, yung iba kasi hindi masyadong naniniwala so, sa magagawa ng online. Naka, nakaano pa rin siya, uh, old school pa rin talaga yung ginagawa nila. Pero okay lang yan. So, nung pandemic guys, lahat ng mga company na hindi pinag-aralan ng online, nagsara kasi wala nang lumalabas ng bahay. Tama po ba? So, wala nang nagmamarket sa labas, kaya nalugi. So, ngayon, yung online, ito yung nag-sumabog talaga nung time ng pandemic, yung mga magagaling sa online. So, meron akong company na salina, nasalihan nun, no? So, yung C E O ko, pag may mga Zoom meeting kami, lagi akong binibuild up. So, yun, si Coach Christine Tan, ah, panoodin niya yan kasi magaling yan sa online. So, syempre, dahil word of affirmation ako, lumabas tarang, wow, magaling pala ako. <laughs> Lumabas yung full potential ko. Tapos, nung pandemic na, walang masakyan, di ba? Birthday ng aming C E O, nagyaya siya na pumunta kami sa Quezon City. Eh, sabi ko, medyo mahal po yung ano, yung taxi kasi walang masyadong masakyan. Eh, wala pala talagang masakyan. So, hindi kami makakapunta. Sabi niya, ako nang bahala sa back and forth ng Grab nyo. Sagot ko na yan. Tapos, nilibre pa kami sa mga big time na restaurant na kinakainan ng mga artista. So, syempre, yung give, give ko, <laughs> yung gift na sa five love language, eh, talagang na-feel ko din. Kaya, grabe talaga yung nagagawa nito kasi dun ka mapu-full tank, no? So, dahil dun, in just one week, nakapag-close ako ng three hundred package. So, nagulat yung C E O namin, grabe, ang dami naman, three hundred package. So, nangarag na yung staff niya, hindi na kayang ipadala, diba? So, sabi ko, sige, ako na lang magpapadala. Kasi sanay naman ako eh. May pumupunta yung ano dito, courier sa amin. Okay, sanay ako mag-type niyan, mag-encode or mag-ano niyan. So, siya pa nag-deliver dahil hindi na talaga kayang ipalalamove dahil sobrang dami. Biri mo pumunta sa bahay namin yung C E O para i-deliver yung three hundred na package. So guys, ang lesson dito, dapat wag mo ipapakita sa leader mo na binababa mo yung kanyang moral. Ipakita mo na may tiwala ka sa kanya kasi lalabas ang potential niyan. So, gamitin mo yung five lag- language para lumabas yung kanyang pot-, full potential. At sa pag lumabas yan, pinagkatiwalaan mo, binild up mo, nako, hindi mo alam kung paano lilipad ang isang agila. Okay, so I hope na may natutunan ka. I'm Coach Christine Tan. Share the video and follow for more. Subscribe my YouTube channel, Coach Christine Tan, para sa mga networking tips video.